We begin with the main gates finally opening at Burning Man.
The annual Burning Man Festival in Nevada has turned into a dangerous mud bath this year.
Heavy rainstorm pounded the area.
Thousands of people remain stranded at the Burning Man Festival in Black Rock City, Nevada.
Sa loob lamang ng dalawang araw, kinaharap ng Nevada ang magsusunod na kalamidad, flash flooding sa Las Vegas, at isang krisis ng pagbaha ng taunang Burning Man Festival sa Black Rock Mountain. Ang mga hindi inaasahang pangyayaring ito ay nag-iwan ng lipu-lipo na mga tao ang apektado. At sa video na ito, tatalakay natin ang mga detalye ng parehong insidente.
Almost perfect, hard and dry and almost drivable mud.
At ating tignan ano nga ba ang nangyayari ngayon sa Las Vegas.
However,
Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang Burning Man Festival ay ito ay isang week-long large-scale na camp-out na ginaganap sa Nevada. Ito ay usually nagaganap bago ang Labor Day. Nagsimula ang ritual na ito noong nineteen eighties, kung saan ay ginagawa nila ang ritual na ito sa paganong paraan tuwing panahon ng summer solstice. At sa pangalan pa lang mga kaibigan, Burning Man, hindi ba tila baga ito ay umaaninaw sa impyerno? At ginagawa ang Burning Man Festival ng mga pagano bilang alay sa mga pagan gods. At ito ay ginaganap mga kaibigan sa Nevada. At dahil dito, isa itong kasuklam-suklam na pangyayari sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Kaya naman hindi maipagkakaila na katulad sa Brazil Festival, ang Nevada, ang Sin City, ang sentro ng lahat ng kalayawan sa mundo, ay nagkaroon ng matinding dilubyo. Sa unang araw ng Setyembre twenty twenty-three, ang Las Vegas, isang lungsod na kilala sa kanyang makulay na ilaw at malakas na buhay sa gabi, ay biglaang hinagupit ng mabilis na pag-ulan kasama ang kulog na nagdulot ng flash flooding sa buong lungsod. Ang pag-ulan na ito ay nagresulta sa mapanganib na kalagayan sa mga kalsada. Marami pang iba ang nagpasyang iwanan ang kanilang mga sasakyan, lalo na sa mga lugar malapit sa tanyag na Las Vegas Strip. Iniulat ng National Weather Service ang malalaking halaga ng pag-ulan na mahigit isang pulgada sa ilang mga lugar. Halimbawa, sa Boulder City, may one point one four na pulgada ng ulan at malapit sa Interstate fifteen sa Charleston Boulevard na hindi humihinto ang ulan. Ang catastrophic na pagbaha na ito ay naganap sa panahon ng monsoon na karaniwang nagmumula mula sa Hunyo hanggang kalahati ng Setyembre sa Las Vegas. Habang nilalabanan ng lungsod ang mga epekto ng unang bagyo, inaasahan na magpapatuloy ang mga pag-ulan at kulog hanggang Sabado at posibleng hanggang Linggo na nagdala ng patuloy na banta ng mas maraming ulan, kidlat at malalakas na hangin.
Ang kaguluhan ay nag-extend pati sa Harry Reid International Airport kung saan naging karaniwan ang pagkaantala ng mga flights dahil sa maalon at makulimlim na panahon. Pinalawig ng National Weather Service ang mga flash flood warning para sa iba't ibang bahagi ng Clark County na nagmamakaawa sa mga residente na huwag pumasok sa mga kalsada at mag-ingat ng lubos. Nakita ang malawakang epekto ng bagyo sa mga ulat kung saan iniulat ng N V Energy ang libu-libong pagkaantala ng kuryente sa Spring Valley area na nag-iwan ng marami na walang kuryente. Kasama ng mga bagyo ay ang pag-ulan ng yelo na may ilang kasing laki ng kwarter at malakas na hangin na nagdadala ng panganib sa mga sasakyan, bubong at mga puno na lalo nagpalala ng kalamidad. Ipinayo ng mga otoridad ang labis na pag-iingat sa pagbiyahe lalo sa mga bahang kalsada at inirekomenda ang pag-iwas sa mga lugar na madalas bahain kung maaari. Isa lamang araw pagkatapos ng flash flooding sa Las Vegas, kinaharap ng Nevada ang isa pang kalamidad sa taunang Burning Man Festival sa Black Rock Desert dahil sa matinding pag-ulan at flash flooding. Labis na masama ang kalagayan na idineklara ng estado ng Nevada ang isang pambansang emergency sa lugar ng festival. Nagdulot ng hanggang one point five pulgada ng ulan na nagtransform sa disyerto patungo sa isang malawakang putikan ng karagatan. Na kung ating makikita, hindi na maaaring daanan ang mga kalsada papunta at palabas ng festival grounds. Libo-libong festival goers ang nagkakasala sa loob ng festival grounds habang naging hindi maayos ang mga entry at exit points. Kasama na rito ang pangunahing gate at airport at isinara maliban na lamang sa mga emergency at tinatayang seventy thousand na katao ang na-stranded. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpapakita ang mga dumalo sa festival ng kahanga-hanga at malikhain na kakayahan. Nagtatayo ng mga haligi at nag-aalay ng tulong sa isa't isa sa mga masalimuot na kalagayan. Ang magkasunod na kalamidad sa Nevada ay nag-iwan ng marka sa mga maingay na kalsada ng Las Vegas at sa malayong kalupaan ng Black Rock Desert. At sinasabi nila, bagaman nagdala ng kahirapan ang hindi inaasahang malakas na pag-ulan, ipinakita ng matibay na pagsusuma ng mga apektadong komunidad ang mga suporta ng mga emergency services, ang tunay na espiritu ng pagkakaisa sa harap ng kahirapan. Ngunit kung ating makikita mga kaibigan, ito ay isang babala ng ating Panginoong Diyos kung gaano kasama ang lugar na ito dahil na rin sa mahalay na mga kaganapan sa Las Vegas, mga kalayawan, at ganoon din ang Black Rock Festival, at ganoon din ang Burning Man Festival na talaga namang hindi kalugod-lugod sa ating Panginoong Diyos, ay ito ang naging hudyat para bigyan ng babala ang mga tao sa lugar ng Las Vegas. Romans six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon.
Mga kaibigan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At tunay nga mga kaibigan, nais ng ating Panginoon na tayo ay maligtas kung tayo lamang ay magtitiwala sa ating Panginoong Diyos at isurrender natin ang ating buong buhay at tanggapin ang ating tagapagligtas na walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At tayo ay tumalikod sa mga kasalanan at kalayawan sa mundo at tayo ay tatanggapin ng ating Panginoong Diyos. At dito natin mararanasan ang tunay na kagalakan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat mga kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil ginagabayan niyo po kami. Ipinapaalala po sa aming Panginoon ang aming mga pagkakamali. Tulungan kami, Panginoon, na laging isangguni ang aming puso sa inyo at gabayan kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga ginagawa. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.